Me want cookie. Ah, nom, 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 nom.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ako si Ares Raven Basilonia mula sa Grade four Mount Apo. Marunong ba kayo maghugas ng pinagkainan? Kasi ngayong araw, tuturuan ko kayo na maghugas ng pinagkainan. Ilagay ang mga hugasang pinagkainan sa gilid ng lababo ayon sa pagkakasunod-sunod. Baso, kutsara at tinidor, at plato. At ilalagay natin ang mga hugasang pinagkainan sa palanggana. At sasabunan natin ito. Pagkatapos sabunan ang mga hugasang pinagkainan, babanlawan na natin. Banlawan na natin ang pinagkainan. Pagkatapos nito banlawan, ilalagay ito sa dish rack.
<clears throat> Siguraduhin malinis ang dish rack para hindi ito madapuan ng mga insekto o peste. Ayan, marunong na tayo maghugas ng mga pinagkainan. Easy peasy, di ba? Thank you for watching my vlog. Bye!